Pag pumasok ka sa tindahan ko, entrapment na kita, sir. Kumbaga, ang hanap mo, ito lang eh. Oh, meron din pala sila nito. Yari ka sa akin. Hindi ko naman niyayabang, no? Pero naalis naman namin yung konting lansa. May natitira man, konti lang. Hindi na makalabas. Paglabas mo, busog ka na.
Ano nga bang masarap sa carinderia?
Ituro mo na lang, sasandukin ko. Lahat ng tinitinda ko may lasa. Bahala ka na humusga pagkatapos mo. Paglabas, pare, hindi na ako makahingi. Sabi ko, problema mo yan. Kumain ka na madami.
Hello mga Cubs and welcome back dito sa Team Canlas T V para sa isa na naman Travel for Food episode, and welcome dito sa San Andres Bukid, Manila! Ito ang San Andres Bukid sa Maynila, isang mataong distrito na kilala bilang tirahan ng libu-libong pamilya at tahanan ng makukulay na kwento ng urban life. Dito, siksikan man ang paligid, ramdam mo ang saya ng komunidad at sa gitna ng isang abalang kalsada ay matatagpuan ang isang kainang literal na pinipilahan at totoong dinudumog ng mga suking dumadaan. Ito ang Nanay Espie's Eatery. Sino nga ba si Nanay Espie at sino rin ang may-ari nitong tindahan?
Ako nga pala si Jay Cacho, may-ari ng Nanay Espie Eatery. Pero nandito pa rin naman si Ermat, lagi kong kasama.
Ako si Nanay Espie. Matagal na kami nag, ano, nagpapanga. Since nineteen seventy-eight, nagkakantin na kami.
Almost fifty years ng kainan na may malafiestang handaan dahil sa iba't ibang nakadisplay na ulam. Gaano nga ba karaming putahe ang niluluto dito?
Sa araw-araw, sir, mapatak din kami ng mga fifteen putahe. Yung mga isda, ulo ng tuna, inihaw na tuna, buntot, panga, belly, tapos yung sa ulo, sa kapisngi ng baboy.
Eh ano naman ang paborito at palaging nauubusan?
Ang mabenta talaga is yung mata ng tuna, sir, saka yung panga. Sili, toyo, kalamansi, tagos ang laban, sir. Banat.
Inihaw na panga na pinahiran ng pampalasa, isa daw to sa mga bestseller at palaging nangunguna. Pero alam nyo ba mga Cubs, may isa pa silang trending at the best na gawa naman sa ulo ng tuna.
Ito ang the best naming tuna. Hinahanap-hanap to araw-araw. Maaga pa, hinahanap na ito eh.
Presenting ang isa sa pinaka-trending at espesyal, sinigang na ulo na may mata ng tuna. Bakit nga ba maraming may gusto nito kahit mainit naman ang panahon?
Kasi mas masarap daw ang sinigang. Yung sinigang sa miso, lalo na kung medyo maasim-asim. Saka yung miso namin, hindi ba merong dilaw na miso na hindi kagaya na ngayon na pinong-pino. Yun talagang parang magaspang siya.
Ang tira nila medyo oldies na eh. Yung mga pang-healthy. Para may isda ka dyan, siyempre always tuna.
Tuna ang bida, tuna ang pinipilahan, at sa tuna naman talaga unang nagkakaubusan. Sa dami nilang ino-offer ng mga putahing tuna, ano nga ba yung best na parte kapag sinabing masarap kumain ng ganitong klaseng isda?
Pipiliin ko, sir, panga. Ang pinaka the best part dun, yung kinukutkot sa loob, sir, eh. Yung nasa loob kasi, sir, may litid-litid.
Minsan, naubusan kami hanggang tanghali lang yung panga namin. Ubos agad.
Bilang isang karinderyang pangmasa sa Maynila, gaano nga ba kadaling puntahan ang Nanay Espie's Kainan?
Napakadaling puntahan, mga Kabs. Pwede nyo i-Google Map, Nanay Espie Eatery. Pero kung malapit-lapit naman kayo, dito kami located sa Arellano, Corner Sobel. Napakalapit lang.
Ito yung Arellano Avenue mga Kabs, and fun fact sa pinuntahan natin ito, ito ay parte pa ng Maynila, pero kapag ka tumawid ka doon sa kabilang poste doon, ay Makati City na po iyon.
Pwede nyo daanan. Daanan talaga to. Napakadaling puntahan.
At sa dami ng mga putahe, suking dumadayo at forty plus years ng pagtakbo ng kanilang negosyo, ano nga ba ang mga bagay na pwede nating matutunan dito?
Sa mga gustong sumubok, hindi biro, sir, ha? Hindi ka pwedeng pa-bossing-bossing lang. Ako nga mismo, nagpa-parking ako eh. Time management, yung oras nyo rin, ilaan nyo. Mag hands-on kayo. Tiyagaan nyo lang, tuloy lang, relasyon dun sa customer, maging mabait kayo. Pakisamahan natin sila. Mga Kabs, iniimbitahan ko kayo magpunta dito sa Nanay Espie Eatery. Nagbubukas kami ng alas siyete hanggang alas nuwebe ng gabi. Talaga naman, Manyaman Keni!
Mananta na mga Kabs!
Kain na na mga Kabs!
At welcome dito sa San Andres Bukid sa Maynila para tikman itong sinigang na tuna ni Nanay Espie. At syempre kasama na naman natin, Camera Woman.
Sinasabi ni Sir, pinagmamalaki niya yung mata. Itatry natin ngayon.
Actually, mga ganitong kainan eh, usong-uso sa Davao, ganon. Yung mga tuna, Mindanao, mga kainan na ganito.
Oo.
At hindi ka panipaniwala na ang Team Canlas T V ngayon ay babanat ng hindi meat or pork.
Actually, yun nga sasabihin ko kasi ng mga nakaraan, di ba lagi tayong putok-batok, lechon, lechon kawali, anything.
Ah, maiba lang.
Pero ngayon, isda tayo mga Kabs, tsaka may gulay.
Medyo ano kasi ito eh, eatery talaga na pangmasa, nasa tabing kalye, talagang daanan, daming kumakain ng mga lokal.
Dinudumog.
So ito ay trending na kainan, trending na sinigang dito sa Maynila. Kainin agad natin yung matang pinagmamalaki. Malaking mata.
Let's go.
Kailangan yan, dudukutin mo siya eh.
Sige.
Parang magpapala ka. Ayan na, idukot naman.
So, ito.
Malaki siya.
Ay,
Subukan natin yung kalahati lang, no? Subukan natin kalahati. Cheers tayo.
cheers!
Let's go. Mm. Sobrang meaty nun. Parang din sa meat ng ano, pork. Sobrang firm ng karne niya. Tapos jelly yung mata.
Finish na. Sumakses na si Nanay Espie dito.
<laughs> Ang galing.
Ikaw ba naman, nineteen seventy-eight, ilang taon na, di ba?
Sinong researcher nito?
<laughs> Sa Chow Food Crawl to.
Chow Food Crawl? Chow Food Crawl.
Hmm?
Chow Food Crawl.
Maganda research nitong episode na to. Mm.
Chow Food Crawl, salamat sa iyo.
Mm.
Yung research nito kagabi lang eh.
Ang bilis ah.
Kagabi.
Tama-tama. Nasa ano ako kagabi ah. Parang magandang party. Tapos ngayon medyo hangover cure po itong sinigang talaga. Comfort food.
Game changer. Kaya ang dami umu-order, tas laging nasa-sold out.
Tapos sa itsura pa lang naman kasi oh. Para siyang dugo na namuo. Yung kulay black na yan. Pero ang lambot niyan mga kabs.
Kung titignan mo nga siyang maigi, pag ganito ang kulay, mapait.
Mm.
Pero hindi eh. Yung linamnam niya sa loob, tsaka yung lasa ng taba na nakabalot sa mata, ang sarap mga Kabs, puntahan niyo to.
Grabe to. Ito pa yung parte ng mata oh. Lagyan mo yan ng sinigang. Tapos ang magandang partner niyan, syempre, patis na maraming maraming sili na parang priknampla. Hindi yung patis.
Hindi natin na-describe eh. Well, yung sabaw ng sinigang kasi, alam niyo naman, common naman yung lasa pag minahalo siya sa isda.
Mm-mm.
Pero ito, nag-complement talaga siya eh. Pero sabi mo nga, bagay, lalagyan ng sabaw, kuha na ako ng laman, no?
Mm.
Laman ng tuna. Tapos lalagyan nito.
Palaman yan.
Tapos lalagyan ko pa nito.
Aba, bahala ka dyan, wala ako dyan. Plano mo yan, ha.
Hindi, parang, parang hinahanap ng dila ko.
Walang sisihan to, ha.
So, try uli natin.
Eh di good luck sa'yo. Kaya mo yan. Walang cut.
Cubs Nation, let's go!
Kagagawan mo yan. Huwag mo akong sisisihin tungkol dyan.
Mm.
Mm. Masarap talaga pag nilagyan mo patis. Tapos yung sinigang naman, eh, hindi naman siya maasim na maasim. Parang saktong sinigang.
In fairness, nakakaganang kumain. Ang daming sili. Ang anghang!
Mm. Malamang, masyado naman tayo nagpapahalata, nabias tayo sa sinigang. Meron tayong in-order na panga.
Mm.
Inihaw na panga mga kabs. Sobrang meaty din yan. Kakamay na natin yan. Ganyan siya. Tapos, perfect daw to sa toyo mansi. So, meron tayong toyo mansi, tapos ganyan siya ka-meaty. Ay, oo. Toyo mansi talaga. Pag suka to, iba eh.
Sabi sa akin ni Chow Food Crawl kanina, yung mga tuna daw nila, kung hindi ako nagkakamali at kung hindi din siya nagkakamali, inaangkat pa to sa Gensan. So, tikman natin ang freshness ng tuna panga.
Kinukutkot daw to eh, sa ilalim.
Ang pinaka the best part dun, yung kinukutkot sa loob, sir eh. Yung nasa loob kasi, sir, may litid-litid.
Mainit lang ah. Kutsarain na natin. Kasi siyempre may mga laman pa yan sa ilalim, tsaka yung mga konting taba. Ayan oh. Ito yun. Ito. Parang malambot yung part na yun. Lagay natin dito. Oo.
Cubs guys, naubos ko yung sili.
Mm. Congrats!
Wala.
Congrats! Mm.
Try pa natin.
Iba yun, no? <laughs> Nagyabang pa eh.
Mm.
<laughs> Hindi ko naman tinatanong eh.
Baka kasi sabihin nila niluwa ako eh. O sige, isa pa tayo.
Hintay pa siya ng moment niya na i-close up siya eh, no?
Para sa Cubs Nation, dahil idol ko si Mark Wiens, isang buong sili uli.
Manyaman Keni.
Kaya mo yan.
Para to sa researcher natin, Chow Food Crawl.
Hindi, maganda yung pagkaka-research nito. Ang galing ng Chow Food Crawl talaga sa mga ganitong bagay. Napapaanis na lang talaga kami. Mm. Nakalimutan ko ipakilala sa inyo yung isa pa naming dish na meron dito. Kasi ito ay binibida din ni Sir. Palos daw na ginataan. Bihira ang makakita naman dito sa mga kainan. Tignan mo yung creaminess nung sabaw. Subukan lang natin na kasi magkaibang isda to mga kabs. Hindi siya katulad nung ano, karne ng tuna.
Di ba yung palos matinik yan?
Madulas pa. Tapos yung karne niya parang tilapia. Mm, creamy, salty, parang buttery din. Tsaka peppery. Mm, okay yung sauce. Hindi lang ako fan ng palos, pero yung sauce, masarap. More rice. Another one.
Wait lang.
Kain muna tayo. Pa alas dose na mga kabs sa time check natin, eleven forty-eight na. So any moment na po ay mag-lunch break na po.
In fairness ha, di ba usually ang thinking natin kapag isda, magaan lang siyang kainin, hindi siya mabigat sa tiyan. Pero itong tuna, dun pa lang sa ulo busog na ako eh. So yung mm, so yung isang order nito, parang dalawa hanggang tatlo ang kayang kumain, no?
Hindi kasi meaty to. Mabigat siya. Mm.
Tapos paparefillan mo na lang ng sabaw. Kasi si-, nakakita ko kanina nagpapare-, kunwari wala nang sabaw yung sinigang mo. Pwede ka magpa-refill uli hanggang sa mabusog ka. Or
Ah, maraming ano dito, maraming ulam, hindi lang naman tuna.
Mm.
Siyempre may mga uh, nilagang baboy pa sila. Hindi lang natin yan ano, kasi gusto natin healthy today. Puro fish lang.
Hindi. At saka carinderia siya. So gusto nating i-highlight kung ano talaga yung pinupuntahan dito.
Mm.
Meron din kasi sila na ulo ng ulo at saka pisngi ng baboy, di ba?
Tsaka kabayo.
Pero kasi baboy na naman eh. So dito tayo sa isda.
Time out muna tayo doon. Isda-isda din pa may, tayo, may sabaw din para hindi naman puro inihaw or prito lechon. Variety din sa ulam. So marami ulam dito, nasa quinse lagpas. Buong araw na yon. Parang sabi ni Chow Food Crawl, tumutumba yun. <laughs> Mga hapon lang, wala na lahat yan. Sa sobrang dami yun, nauubos pa yun.
Nag-start sila seven A M. Pero by, by seven A M, ang meron pa lang daw talaga yung sinigang.
Oo.
So kung ano yung unang talaga nila na sinaserve, yun yung unang nauubos. Kaya kung gusto nyong tikman itong sinigang na ulo na may mata, yung mata recommended. Okay na okay, ang sarap.
Tsaka niluluto nila ito may thirty minutes mga kabs. Kasi isda lang naman siya eh. Hindi mo kailangan umabot na isang oras sa pagpapakulo nito. Pero ang ano kasi doon, ang laki ng mga ulong sinisigang nila. Tapos parang may halo siya na miso bukod doon sa pampasim.
Hmm. Kaya pala ganyan yung kulay ng sabaw.
Mm.
Sasabihin ko nga sana kanina, kaya lang hindi ko masyadong malasahan.
Sure. Mm.
Oo.
Ano siya, mix. Hindi sobrang asim. Sinaktuhan lang yung asim. Parang nilaga siya na may konting asim lang.
Mm. Tsaka ang galing kasi ang liit lang nitong carinderia na to.
Mm.
Mainit, pero hindi yung mainit na mainit kahit ang daming tao. Alam mo yung typical na carinderia na ako mas gusto ko yun, mas gusto ko to eh, yung kumakain sa ganitong kainan kaysa sa mga aircon na restaurant.
Ano Mm. Mm. Actually, pangmasa is the best.
Sa, mm.
Kahit naman yung nanonood, di ba? Yun yung mga gusto nyo pagka nanonood din kayo. Parang feel ko rin kumain doon dahil eh, pang ano eh, parang walang arte.
Mm.
Straightforward.
Mm.
Pasok, upo, serve.
Hmm.
Tapos na, kain na.
Mm, yung parking dito very limited lang. So, kung magpupunta kayo ng gusto niyo ng maaga, punta kayo or magmotor kayo or baka pwede naman magpa-deliver through Lalamove, 'di ba?
Hmm. Hmm. Pwede rin naman humanap ng parking siguro sa ibang lugar. Fun fact about dito, itong lugar na to ay Maynila pa, pero konting tawid lang. Doon sa kabilang poste lang, Makati na.
Makati na. Oo, pero ang galing 'no, kasi Manila pa 'tong area na 'to, San Andres Bukid, tapos Makati, tapos yung kasunod Pasay na.
Mm. Oo.
So, sabi nga niya, ang tawag niya dito Bermuda Triangle, sabi niya kanina.
Oo. Kasi may ano, no, parang boundaries.
Kasi oo, parang hati-hati siya 'pag pumunta ka dito konti lang yung ano, eh, 'no.
Oo. Masarap itong pinapapak.
Actually na
Ganun-ganon lang yan, no? Mm.
Mga Kabs, ito yung masasabi ko na nakakabusog sa sarap. Ang sarap niya. Kahit pagbabawalan ako ni Chess sabihin na masarap, masarap talaga siya.
Ting. <laughs> Researcher is very, very good for today's video.
Yeah. Magaling yung researcher natin, pero nauna pa tayo sa researcher natin kanina.
Mm.
<chuckles>
Yung researcher natin late, siya may hawak ng camera ngayon. Ayun, feeling ko, uh, ako hanggang dito na muna, you know? Kasi parang masarap pagsaluhan, nakasama mga kaibigan.
Yes.
Kasi parte-parte po kami dito, baka magalit sila eh.
Oo nga, eh.
<laughs> Good for two to three siguro tong ganito kalaki.
Kaya Tapos unlimited yung sabaw, oo, yung sabaw.
Pa-refill nyo na lang yung sabaw. Oo. Pa-refill. Hindi ka naman mauubusan ng sabaw. Must try. And also ito, uh, okay din to. Basta kut-kutin nyo yung mga kukut-kutin sa ilalim para sulit. Paminsan-minsan ganito ang mga iba-vlog natin kasi nakakatuwa din naman na hindi naman puro putok-batok.
Tsaka simpleng carinderia.
Oo. Namiss ko to.
Hindi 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 puro unli, hindi puro hindi hindi puro buffet, hindi puro putok-batok. Paminsan-minsan talaga masarap yung mga ganitong simpleng pagkain lang sa simpleng lugar, kasama ang iyong mahal. Ay sorry.
Uy, wow! May pa ganun pa. Yan mga kabs, sana nagustuhan niyo yung palabas ngayon, no? Maraming ulam, di lang namin pinakita dito sa harap, pero baka na-video naman natin. Kasi kung yung, ikaw yung taong hindi mahilig sa mga isda-isda na ganito, meron namang iba. At uh, carinderia naman siya, eatery, walang aircon, so hindi po tayo dapat nag, maging ano dito, parang choosy.
Nag-e-expect.
Oo, expect lang natin na ganun.
Pero masarap kumain habang pinapawisan.
Mm.
Dun mo nararamdaman ang sarap at linamnam ng iyong kinakain.
Mm. Totoo yan.
Hmm.
Kaya, kayo din po, mag-enjoy kayong kumain with your family, mag-ingat palagi at uh, hindi na umuulan, finally.
Yes!
Mainit na sa wakas.
Wala ng bagyo.
O yun, ganito na muna. Ako po, si Kabs Chess.
At ako naman si camera woman.
At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapakiliw. At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapa...
May hangover pa yan mga Kabs. <laughs> I-expose ko na ang kanyang mali-maling pag-auto kasi may hangover pa yan.
Ito po ang TeamCanlasTV na sa magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Naghang lang ng konti. Galing kasi akong ano, hindi ko alam na may research pa yun eh.
Kaya, alam mo, tama, magaling yung researcher, kaya niya nasabi magaling yung researcher dahil sinigang sagot sa hangover. Cheers!
Outro ko ng anim taon, hindi ko na matandaan.
Okay na? Wala ka na hangover? <chuckles>
Teka.
<laughs>
Kumulo pa.
Oo nga din, tito.
Talaga namang manyaman.
Keni!
Bye, peace out.
Bye-bye!
Alright. Maraming salamat po, mga kap.
Bye-bye!
Ah, salamat kay Nanay Espie, kay Sir, sa lahat po ng uh, bumubuo dito sa Nanay S P.
Thank you, Nanay Espie. Thank you, Sir Jay.
Siguro ang magtatakip niyan, ang researcher natin for today. Ciao, Food Call. Ikaw na magtakip. Oh, nagbarilan na.
Sa food crawl!
Bonus clips mga kaps, wala ako masyado na bonus sa video na to, pero eto may pahabol ako kasi chinek ko yung channel ni Jayzar Recinto, ang kaibigan natin, at mukhang na-upload niya na pala yung dalawang collaboration namin nung tinulungan ko siyang mag-vlog dito sa Pampanga. Ito yung una, tas ito yung pangalawa. Kung hindi nyo pa napapanood tong dalawang to, eh available na yan at uploaded na yan sa YouTube channel ni Jayzar Recinto.
Naniniwala ka ba na sa halagang three hundred pesos dito sa Angeles City ay meron ka na makakain unli? May sukli ka pa na piso.
And more of that kapag pinindot nyo yung video. At syempre, shoutout ko na rin yung mga nag-comment nung previous video. In no particular order mga Cubs, random lang to. Empty Place, ayan, si Jayzar, si Althea Sagon, shoutout sa'yo, Brian Castro, Errol Lacañeta, Marie Habonillo, Cesar Evaristo, Noemi De La Cruz, Balmond seven seven nine seven, Jessica Corpus, Christian Tolosa, Ijan Nobina, Susan Anonuevo, Dodey, kaibigan natin yan, Ronald Alan, Coach De Vega, Rosabel Gaines four five five nine, Ryan Paul Lapus three six three one, at maraming marami pa. And mag-comment na kayo sa baba at baka basahin natin sa susunod na video. Maraming salamat, Manyaman Keni, let's go!
나의 온기로 있어도 날 안아주겠니?